Good news po sa larangan ng digitalization. Pinalawak na ang digital infrastructure sa labas ng Metro Manila. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paglulunsad ng A I-ready Vitro Santa Rosa Data Center. Isang malaking hakbang para sa isang tech-driven na bagong Pilipinas. Ang Vitro Santa Rosa ay isang hyperscale-ready na data center. Ligtas, mabilis at hanghanda para sa mga makabagong teknolohiya tulad ng A I. Konektado rin ito sa mga data center sa Makati, Pasig at Parañaque para masiguro ang seamless network reliability. Pinuri ng Pangulo ang data center bilang simbolo ng kahandaan ng bansa para sa digital na kinabukasan at refleksyon ng makataong pamamaraan ng administrasyon sa pagsulong ng teknolohiya. Binigyan diin ng Pangulo ang halaga ng pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor para maisulong ang digital transformation ng bansa. Ayon sa Pangulo, gawain ng gobyerno ang lumikha ng tamang kondisyon para sa pag-unlad, pero ang tunay na progreso nanggagaling sa pagtutulungan, tiwala at iisang layunin. Uh, pinagmamalaki rin ng Pangulo ang galing ng manggagawang Pilipino na ayon sa kanya ang pinakamalaking yaman ng bansa.
Connected and energy-aware environment, the inauguration of V S R signaled the country's readiness to attract the world's largest technology companies and showcase our regional competitiveness in the digital space. More than that, this technological development is an investment on the future of every Filipino. The Filipino student who studies and conducts research online, the small business owner who relies on social media and e-commerce, the Filipino worker who lives far from his or her family, counting on technology to bridge that distance. This technological infrastructure strengthens connection, not just digitally. It ensures that innovation fosters connection, brings opportunities, and uplifts lives.
Is changing.